Happening right now on Showbiz Balita.
Pumanaw na ang premyadong aktres na si Jaclyn Jose o Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay. Nagsimula ang kanyang showbiz career noong unang bahagi ng dekada eighty at mabilis na nakilala sa kanyang talento sa pag-arte. Sa paglipas ng mga taon, lumalabas siya sa maraming pelikula at palabas sa telebisyon. Atake sa puso ang ikinamatay ng batikang aktres na si Jaclyn Jose at yan ang inilinaw ng kanyang anak na si Andi Eigenmann.
Myocardial infarction or a heart attack.
Emosyon na kinumpirma ni Andi Eigenmann ang pagpanaw ng kanyang nanay sa pagharap ni Andi kahapon sa media katabi ang kanyang half-brother na si Gabby Eigenmann. Sa pahayag ni Andi, sinabi nito Sabado ng umaga, March two, namatay ang aktres matapos atakihin sa puso sa kanyang bahay sa Loyola Grand Villas sa Marikina. At kumbinsido na ang pamilya ni Jaclyn Jose na walang foul play sa pagkamatay ng aktres. Sa gitna ng pangyayari, nananawagan ng privacy ang naulilang pamilya. Nagpapasalamat rin sila sa mga nagpaabot ng pakikiramay. Ngayon ay kinikremate na ang labi ni Jaclyn Jose. Nagkakasaan naman ng tribute ang showbiz industry para sa pag-alala ni Jaclyn Jose at ang kanyang mga naambag sa industriya.